Hi mga ka-farmers! Welcome back to our channel, Echo Farms Life. Nakagarni na ako guys at talagang mataas na ang sikat ng araw. Sa ngayon guys, ipapakita ko sa inyo ang aking mga tanim nung nakaraan. Kung natubo na ba siya. Yan. Papunta na tayo guys din sa aking likuran. Yan. Nakikita nyo guys ang mga sakong-sakong yan. Yung sako ng semento. Yan, ang ginawa ko dyan, pinaglalagyan ko ng lupa. Yan ang matabang lupa. Hindi naman siya as in mataba, pero lupang medyo malambot-lambot. Yan, pinagtataniman ko. Titingnan natin guys kung ito kay ano na, tumubo na. Yan, papakita ko sa inyo. Wow! Kakatuwa. Ito nyo. Oh. Yan. Ah, talaga naman. Sandamuka lang ibubunga niyan, oh. Ay, tatlo-tatlo pa. Tatlo-tatlo pa sa isang sako. Yan. Yan ang aking mga tanim. Ay, dini wala. Yan. Meron. Dini isa. Ah, dini dalawa. Yan. Talaga namang hindi nalugi guys sa pagod. Hindi nalugi sa pagtatanim eh. Kasi lahat tumubo. Dini naman sa isang hilera. At ako sa inyo ang aking mga tanim. Nauna lang to guys. Nauna lang tong itanim ko kaysa dini. Yan, tanyo. Oh. Yan, ang tanim kong kalabasa. Bah, may maninira na eh. Lumipad nga lang. Yan. Ito pa. Wow, ang lusog. Ito pa. Yan. Yan. Ito pa. Ito pa. Ito pa. Yan. Dito guys. Papakita ko sa inyo. Dini kasi ito yung na-late. Gawa ng ano? So, kinain ng langgam. Kaya hindi tumubo yung buto. Pero nilagyan ko na ulit kasabay nung yung unang hilerang yon. Yan, tinaniman ko pero tumubo na ulit. Yan, may tumubo na ulit. Yan guys. Ang napili kong itanim ay kalabasa. Gawa ng kalabasa ay ano, matagal. Matagal siyang masira.
Halimbawa, ikay may pwesto at ilagay mo yan, naabot din siguro ng mga ilang buwan yan, hindi yan nasisira. Dito naman guys, dito sa pangatlo. Dito sa pangatlo kung kahapon ko lang to ginawa, tanghaling tapat. Ito. Talaga namang pagod na pagod ako sa kakahakot ng lupa diyan. Pero pag tumubo na ang mga tanim mo, alam mo yun, tanggal lahat ng pagod. <laughs> Yan. Yan, ilang ano din yan, ilang puno din yan. Yan, abangan ko na lang guys ang pagtubo nito. Baka sa pangalawang araw, yan, sumibol na. Yan guys, ang aking mga tanim. Yan. Aking kalabasahan. Mini farm. Dini lang yan sa likod ng bahay. Yan. Medyo masakit-sakit na guys ang araw. Sikat ng araw. Yan. Hanggang dito na muna ang aking video. Bye-bye!